News.
League of Municipalities in the Philippines Iloilo Chapter bukas sa panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na isailalim sa lifestyle check ang lahat ng opisyal ng gobyerno. Kasama mo mula sa RMN Iloilo si Radyoman Joylyn Paraonda.
RMN Live Report.
Handang sumunod ang League of Municipalities in the Philippines o LMP Iloilo Chapter sa panawagan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na isailalim sa lifestyle check ang lahat na opisyal ng gobyerno. Ayon kay Attorney Suzette Mamon, newly elected president ng LMP Iloilo Chapter, na mayroong Anti-Money Laundering Act at nagsusumite rin sila ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN na maaaring mabuksan. Anya na bilang mga opisyal ng gobyerno, bukas rin ang LMP Iloilo Chapter sa posibleng mga investigasyon. Matatandaang nanawagan si Presidente Marcos sa lahat ng public officials na magpasailalim sa lifestyle check kung saan nais niyang unahin ang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways dahil sa natuklasang mga anomalya sa mga flood control projects sa ilang lugar sa Pilipinas. Kasama mo sa DYRI RMN Iloilo, Radyoman Jaylene Tamayo Paraonda. TatakRMN.